Welcome to my channel. Sa bidyong ito ay ating tatalakayin at ilalahad ang pagbabalik ni Cristo at ang mga tanda na malapit na, malapit na, malapit na ang araw ng kanyang paghuhukom. At samantalang siya'y nakaupo sa bundok ng mga olibo, ay nagsilapit sa kanya ng bukod ang mga alagad na nagsisipagsabi, "Sabihin mo sa amin, kailan mangyayari ang mga bagay na ito at ano ang magiging tanda ng iyong pagparito at ng katapusan ng sanglibutan." At ito'y ipinahahayag sa aklat ng Mateo twenty-four, talatang tres. Kung bibigyan po natin ng pansin, dalawang bagay po ang tinanong ng kanyang mga alagad sa kanya: ang tanda ng kanyang pagparito at ang katapusan ng sanlibutan. At nakakatiyak tayo na ang pagparito niya sa kanyang muling pagbabalik ay ang pagliligtas sa kanyang mga hirang, paghuhukom at hanggang sa katapusan ng mundo. Ngayon, sumagot si Jesus sa tanong ng kanyang mga alagad sa kung ano ang magiging tanda ng kanyang pagparito at ng katapusan ng sanlibutan, na siya ring katapusan ng mundo. Sa talatang four, sinabi sa kanila ni Jesus, "Mangag-ingat kayo na huwag kayong mailigaw ninuman." At sa talatang singko, sapagkat marami ang magsisiparito sa aking pangalan na mangagsasabi, "Ako ang Kristo," at ililigaw ang marami. At dito nga sa bansa nating Pilipinas ay katotohanang nagkaroon na ng bulaang Kristo. At sa talatang sais, sinabi ni Kristo na makakarinig kayo ng mga alingawngaw ng mga digmaan. Ingatan ninyo na huwag kayong magulumihanan sapagkat kinakailangan ito'y mangyari, datapwat hindi pa ang wakas.
At sa talatang siyete, sinabi niya, sapagkat magsisitindig ang bansa laban sa bansa at ang kaharian laban sa kaharian, at magkakagutom at lilindol sa iba't ibang dako. At sa talatang otso, sinabi niya, datapwat ang lahat ng mga bagay na ito ay siyang pasimula ng kahirapan. Kung uunawain nating mabuti ang ipinapahayag sa talatang ito, ang taggutom, digmaan ng bansa laban sa bansa at kaharian laban sa kaharian ay mga tanda na pasimula ng kahirapan. Kaya sa mga nagdaang siglo, dekada at taon, maraming tao ang nagtatanungan, nagpapalitan ng kulo-kulo, sapagkat nangyari na na nagkaroon ng unang digmaan at pangalawang digmaan at mga taggutom, ay marami sa kanila ang nagsasabing malapit ng malapit nang bumalik ang Kristo. Ngunit sa kaantay nila hanggang ngayon ay hindi pa rin bumabalik ang ating Panginoong Hesukristo. Hanggang sa sila'y tuluyan na ring namayapa. Kaya nga sabi ni Kristo sa talatang kinse, kaya nga pagkakita ninyo ng kasuklam-suklam na paninira na sinalita sa pamamagitan ng propeta Daniel na natatayo sa dakong banal, unawain ng bumabasa. Kaya nga sabi niya sa mga apostol niya sa talatang trenta y dos, sa puno ng igos nga ay pag-aralan ninyo ang kanyang talinghaga. Pagka nananariwa ang kanyang sanga at sumusupling ang mga dahon, ay nalalaman ninyo na malapit na ang tag-araw. At itong mga sinyalis na to natutupad na nitong two thousand twenty-four. Dahil ang binabanggit dito sa talatang trenta y dos na malapit na ang tag-araw, ang tag-araw na ito ay siyang tag-init. Sa ngayon, ang nadarama nating damang init ay nakaka-heat stroke na. Paano pa kaya pagkalipas ng isang dekada? At sabi ni Kristo sa talatang trenta y tres, ganun din naman kayo. Pagka nangakita ninyo ang lahat ng mga bagay na ito, ay talastasin ninyo na siya'y malapit na, nasa mga pintuan nga.
Kaya ang tunay na tanda na si Kristo ay malapit na malapit na malapit nang bumalik ay ang puno ng igos at ang dala nitong panahon na sinasabi ritong tag-araw na sa ibang kahulugan sa Tagalog ay tag-init. At ang panghuling tanda ay ang kalagayan ng mga bata sa kasalukuyan. Kung mauunawa natin ang ipinapahayag na konteksto nito sa Biblia, ang pasimula ng panukat ni Kristo kung kailan siya babalik at maghu- at maghukom ay hindi sa panahon ng bagong tipan, sapagkat si Kristo ay lumitaw sa panahon ng mga Hudyo sa pangatlong salinlahi na ni Huda. At si Huda na pinagmulan ng mga Hudyo ay hindi na ito ang lahing taong iniibig ng Diyos Ama. Sa katotohanan, ang panukat ni Kristo ay nag-umpisa pa sa Lumang Tipan. Sa panahon ng propeta ng Diyos Amang si Isaias, sa panahon ng lahi ng taong iniibig ng Diyos, ang lahing Jacob na Israel. Ang patunay na ang taong iniibig ng Diyos ay si Jacob na Israel ay ang ipinapahayag sa Isaias kuwarenta y tres talatang kuwatro. Doon nagumpisa ang panukat ni Kristo kung kailan siya babalik at maghukom sa huling araw. Sa mga taong naniniwalang si Kristo ay Diyos ay madali niyong maunawaan, sapagkat sa panahon na yan, si Kristo ay nasa siping ng Diyos Ama. At sa katotohanan, wala pang lumang tipan, si Kristo ay umiiral na, kasakasama na siya ng Diyos Ama. Siya ang salita na Diyos na kasakasama ng Diyos Ama ng una, na ipinahayag sa one uno uno hanggang tres. Kaya nga, ng panahon na yan, si Kristo ay nasa siping ng Diyos Ama. At iyan nga ay pinatututuhanan sa Kawikaan otso talatang trenta. Bagamat sinabi ni Kristo sa Mateo twenty-four talatang thirty-six na tungkol sa araw at oras na yaon, walang makakaalam kahit ang mga anghel sa langit, kahit ang anak, kundi ang Ama lamang.
ay sukat ni Kristo at talastas niya kung anong taon, anong buwan napapaloob yung araw at oras kung kailan magaganap ang kanyang pagbabalik. At ito'y sasakto o tatapat sa panahong ang mga bata ay manganganak ng bata. Sa panahong marami, rami na ang mga inang bata na nanganganak. Dahil sa katotohanan, kahit ang siyensya ay hindi ito matututulan. Na mula ngayon hanggang matapos ang isang dekada ay buo na ang bahay bata ng isang batang edad siyam na taon hanggang walong taon. Pwede na silang manganak. Kaya nga sa panukat ni Kristo, ang simula ng matinding kahirapan ay sa taong two thousand thirty-four hanggang sa ito'y magtuloy sa malaking kapighatian. Ito na yung panahong paiikliin na ni Kristo ang mga araw na paghihirap ng kanyang mga hirang. Ngayong two thousand twenty-four, magmasid tayo sa ating komunidad. May mga teen na bata, sampung taon ng edad, na naaanakan na sa panahon ngayon. Ina ay tinatago lang ng kanilang mga magulang. Ang mga nag-aalaga sa mga anak ng mga batang ito ay ang kanilang mga ina, mga lola. Papayagan pa ba ni Kristo na libo-libong mga bata ang naaanakan? Libo-libong bata ang nagkakasakit na ina at libo-libong bata na kanilang ipinapanganak na nagkakasakit din. Sapagkat sa panahong yan, magkakasama na, halo-halo na, pestilences, famine, war, lahat po magkakasama na. Kaya nga sabi ni Kristo, paiiksiin ang mga araw para sa kanyang mga hirang. Dahil hindi papayagan ni Kristo na mangyaring libo-libo ang mga batang maanakan. Sabi ni Kristo sa aklat ng Marcos diyes, talatang katorse, hayaan ninyong lumapit sa akin ang mga bata at huwag ninyong silang pagbawalan, sapagkat ang mga katulad nila ang mapapabilang sa kaharian ng Diyos. Sa palagay niyo, mga tumatangkilik, pag ang mga batang ito ba'y nagkaanak, magkakaroon sila ng responsibilidad sa mura nilang katayuan? Mapapabilang pa ba sila sa kaharian ng Diyos? Ito ay batang ina na mula sa angkan ng mayamang pamilya. Ito rin ay batang ina. Ito rin ay batang ina. At ito pa rin ay batang ina na mula sa mahirap na angkan ng pamilya.
Ano ang tamang gagawin ng mga batang ito sa pagpapalaki sa kanilang mga anak? Dahil maging sila ay bata pa rin. Kaya nga sila ang tanda na ang tao ay nasa sukdulan na. Kaya katotohanan katotohanan sinasabi at pinatutunay ni Kristo na ang tunay na tanda ng kanyang paghuhukom at katapusan ng mundo ay ang mga bata at ang puno ng igos at ang taglay nitong panahong tag-init. Ang mga larawan ay mga halimbawa lamang at hindi ipinalalagay ng mga tunay na imahe ng mga pinatutungkulan. God blesses to all.